Ito mga idol, maggulay ako ng ano, ng talbos ng saluyot. Pang ano, pangsahog sa may lulutuin kong labong mga idol. Ito. Napakarami oh. Talbos ng saluyot. Oh, yan. Saluyot mga idol. Ang dami oh, yan. Marami. Ito ay masarap pang dinengdeng. Yan. Ito ay pagkain probinsya. I'm gonna live my life. Oh, oh. So, ito na mga idol. Kumuha lang ako ng kaunti. Oh, pang inabraw mamaya mga idol.